So, yung coupon bond, ito yung mga colored paper. So, nagre-repack na nga tayo ng, ano, ng um, coupon bond. Tapos, ayun yung ating um, plastic envelope, ball pen, at saka sharpener, uh, eraser, then ano, uh, lapis, then notebook, and then crayons.
Audio Jungle.
So, ayan, dito nga po kami mamimili sa Old Top uh, ng, ano, ng school supplies. So, yung pinadala po sa akin ni Ma'am Madam Rosa Musinde, ay bibili na po natin. So, dito tayo.
At yun nga po kami namili ni Kalingap Jose kaninang tanghali. At dyan po talaga lahat po ng ibang mga kailangan sa maging sa bahay, maging sa kung ano pa man. So dito nakita ko talaga yung ano, yung medyo affordable na mga ano yan, notebook, mga school supplies. So namili lang po kami ng mga pang school supplies na kailangan po talaga ng mga estudyante ngayon. At yun na nga, kahit papaano po ay nakapamili na din tayo ng notebook at inuna po namin yung ano, yung mga ibang school supplies. Pero yun ang tiningnan po namin muna yung kung magkano yung uh, notebook dito para po makaan tayo, makapag, uh, maka, kumbaga makatipid tayo, di ba? So kailangan naman din talaga na makatipid tayo. Yan. So pinakita ko nga po kung magkano yung presyo nito. At yan, habang namimili si Kalingap Jose, ako naman ay taga-video niya para naman maka, makita natin kung ano yan yung mga binibili ni Kalingap Jose. At yun na nga, pumunta kami doon sa part ng ano yan, part ng uh, naghanap kami ng plastic envelope. Ay, naghanap kami ng plastic envelope at uh, yun na nga, nagkamali kami doon pala sa kabila yung mga school supplies. Hindi pa ako nagtanong. Ayan, kung hindi pa talaga ako nagtanong, hindi pa namin malalaman kung saan yung parte ng school supplies. Ayan, nagtanong nga ako doon sa sales lady. Ayan, tinuro nga kami, nasa kabila daw yung ano, school supplies. At yun, medyo marami ngayon namimili dito. Kasi ito talaga yung, uh, ano yan, mga anuhan ng pangkalahatan na. So, ayan, nakita nyo po yung ano, yun, yun yung bond paper. Ayan, yung kulay green ay long bond paper. At yung pink naman ay pink, ano, um, short. Pero mal, ano, malaki siya. Hindi siya yung ano talaga. So, sukat-sukat lang naman kasi yan. So, habang nag-ano nga ako dyan, naghahanap talaga ako nung uh, plastic envelope. So, hindi ko talaga siya mahanap kasi nasa pinakababa pala yung plastic envelope. Kung hindi pa rin ako nagtanong dun sa ano yan, kung nasaan yung plastic envelope, hindi ko malalaman kung saan yung plastic envelope. Kaya napunta pa nga ako doon sa mga ballpen sa dulo. At yun nga, naghahanap nga ako.
Ayun, sa kakahanap namin, kakaano namin, ayun, mas inuna ko muna yung ibang ano, mas inuna ko muna yung ibang mga ano yan, school supplies. Ayan, so, an, nag-ano na talaga ako dyan kasi sabi ko, hindi, hindi ko talaga ala, hindi ko naman kasi masyadong memorize yun dito. Ayan, so nag, ano ako ng colored uh, paper para, eh, yung isahang ano na, para makatipid tayo. Diba? So, ang isang ano kasi niyan, piraso, ay ano, ten pieces, magkano lang din. O, yan. So, yun yung naka, hinawakan ko. Pirang, ilang piraso lang po yun. twenty pieces. So, magkano yung twenty pieces na yun? Kaya dito na lang po ako sa isang, ano, sa isang pack na, na ano yan, na colored paper. Kaya sabi ko nga, yung isang pack is makakamura tayo. Hanggang sa namimili na si Kalingap Jose ng iba pang mga kailangan at mga iba pang bibili namin. Yan, namimili din ako, nagtitingin din ako dyan kung ano yung mga ano yan, mga pwedeng yan natin, bilihin natin para pa ipapamigay natin. So, busy-busyhan nga si Kalingap Jose, ako naman ay nandito. Hanggang sa tinawag ko nga si Kalingap Jose kasi nga marami yung namimili. Hindi ko maano si Kalingap Jose kung alin yung aming bibilihin that time. Eh, ngayon nabunot ni Kalingap Jose ay long, hindi siya short. So, naghanap pa rin ako ng short dyan. Naghanap ako ng short dyan kasi nga, yun na nga iniisip ko. Short ang envelope, plastic envelope na bibilihin namin. Kasi wala ngang long envelope. Yung mga medyo mumurahin na ano, yung long, yung plastic envelope dyan, ayan na nga. So, yung, yun nga yung hinahanap ko na plastic envelope na talagang makakamura ka din. Kaya lang, yung plastic envelope na po yan ay forty-five pesos ang isang piraso. Pero okay lang din po yan kasi kahit papano ay makakatulong din tayo, di ba? Sa nangangailangan, sa, lalo na sa mga walang-walang school supplies. Yan, habang nag-ano nga si Kalingap Jose, sabi, tinanong ako kung ilang piraso ang bibilin ko. Sabi ko, ten pieces lang. Tapos yan na, nagkuha ako ng bond paper. Ayan yung inano ko, yung bond paper. Magkano lang naman? two thirty, di ba? two thirty. So, sa two thirty na yan, five hundred piraso. So, makakamura tayo, di ba? Kasi naman sa pabili-bili ka ng ilang piraso lang. So, yun, ang binili ko nga ay isang ano na, isang pack na ng ano, bond paper. Para ako na lang ang magre-repack. So, kailangan kasi yung ano, kailangan kasi yung makakatipid tayo. So, yun nga yung ginagawa ko every pamimigay ko po ng mga school supplies. Kaya po yung ginagawa ko. Ayan na nga, nag-ano na nga ako ng long, ay ng short, ano, coupon bond. So, si Kalingap Jose ay talaga nagbibilang pa ng mimili si Kalingap Jose dyan. Ang tawang-tawa nga ako kasi alam niyo ba, namimili talaga si Kalingap Jose. Ayaw niya na gusot-gusot.
Katulad ng gusot na relasyon, ayaw niya ng ganun. Ayan, pati naman sa ibang ano, eh, ayaw niya ng gusot. <laughs> Ayan, so good vibes lang tayo guys. Ayan, mga kalingap, ayan, si Kalingap kasi ay habang nag-aano siya, ayan nga, mali yung nakuha ko nung una. Tapos nag-aanap, ah, naghanap ako dyan. Isang piraso na lang pala yung short colored. Yung naunang na ano ko ay long pala yun. Nagtanong pa ako sa sle-, sales lady kasi nagkamali ako ng kuha. Buti ka mo, napansin ko. Eh tapos yung nahawakan ko pala kanina, yun na pala yung short envelope. Ayan, tawang-tawa ka talaga ako sa sarili ko. Kasi nga hindi ako nag-ano, nag-video na nga ako. Hindi pa, hindi ko pa alam kung ano short at saka long. Basta banat lang ako ng banat. At yan na nga, nag-ano na nga si Kalingap Jose kung ano pa yung mga bibili namin. Naghanap na nga po kami ng ano yan, mga Crayola. So, para naman doon sa mga daycare center and sa kinder. Mag-ano tayo ng Crayola. So, kahit grade one, grade two, grade three ka lang po yan hanggang grade six. So, yun, nag-ano nga ako dyan kung magkano yung Crayola na yan. At syempre, dyan tayo makakamura. Yun na nga yung ano natin, doon tayo sa medyo, ano yan, mura at least. Marami po tayong mabibigyan. Hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, hindi lang po lima, hindi lang sampu. So, yun po yung ginawa natin. Para po makaano tayo, makatipid tayo. At marami po ang mabibigyan natin.
Sana nag-ano na nga ako, naghanap ako ng iba pa. Maliban sa Crayola, naghanap ako ng ano, ah, naghanap pa ako ng iba, ibang makakamura tayo, ibang ano. So tinanong ko nga yung sales lady kung magkano yan. At syempre nag-ano ko kung magkano yung mga eight pieces na crayons. Ayan, so nag-, nagtanong pa nga tayo sa counter at wala sales lady doon na nag-ano yan. Ayan, so nag-ano tayo. Ayan, so magkano lang yung isang piraso nun, isang car, isang eight pieces na yun. So doon na, ayun na lang po yung kinuha ko na talagang, ah, magugustuhan din ng mga bata. Kahit sampu lang po yung ano, binili ko dyan at medyo mahal din po yan. Ah, yun na nga yung sinasabi ng mga ano yan na talagang sobrang sobra, hindi, hindi siya ano, hindi, yun na nga sinasabi ng ibang mga mamis na talagang yung ano, yung school supplies ng mga bata ngayon ay talagang sobra na. Hindi siya talaga, ano yan, kailangan mo talagang mag-ipon para makabili kasi sobrang mahal na din po. Ayan yung mga ano nga dyan, murang-mura lang, yung iba eight pesos, tapos yung iba ay four pesos. Yung ano, eraser, yan. So maliliit nga din po. At binili ko nga po niyan ay, uh, yung lapis ay binili ko po ay karton na nga para makamura tayo kaysa naman sa isang ano yan, kaysa po sa isang piraso uh, doon. So
Pero sa bagay, ang isang Mongol naman po ay talagang pag nasa karton naman ay talagang per piraso po yung babayaran natin dyan. Per piraso yan. Kaya naman kahit papano ay sinabi natin na makakamura tayo, per piraso pa rin po yung presyo niya. At iaano po yan doon sa, ano, sa cashier. So piraso po yung binabayaran natin. Ito na nga, hindi pa ako napalagay dyan. Sabi ko, sige, kuha pa tayo ng isa pa. Kasi Mongol one at saka Mongol two yung dapat sana kukunin ko. Kaya lang, talagang ano na, uh, hindi na kinaya ng ating budget. Hindi na kinaya ng budget natin. Kaya nga, nag, ano, nag, ano ko ng iba pang ballpen. Naghanap pa ako ng ibang ballpen dyan kasi kailangan din naman ng ballpen doon sa ibang uh, grades, di ba? So, grade six, uh, ayan, so high school. Kasi may bibigyan tayong high school. Kaya naghanap po ako ng ballpen dyan at para po mabigyan po natin yung high school na estudyante na bibigyan po natin. At yun po yung ano, beneficiary ni Kalingap Jose at beneficiary ni Ate Maria. So yan, nag-ano po ako dyan. Hindi pa talaga ako nakahanap ng ballpen dyan. So naghagul, naghalughog ako. Kasi nga, sabi ko na nanibago ako kasi yun nga, yung ibang ano eh talaga magkakalapit sila. Nakikita mo kaagad. Pero ngayon, hindi ko talaga nakita kaagad. Naloka talaga yung mata ko that time. Kasi hindi ko nga talaga nakita yung ano, yung ballpen na yun. So, marker to, di ba? So, talagang nag-ano, hinalughog ko talaga yung space nila. At yun, nahanap ko din sa wakas. Andun pala sa pinakadulo. Ayun. So, nawindang ang utak ni Josie Vlog that time. Kasi nga, yun na nga, oh, maduduling ka na sa kakahanap. Hindi mo pa nahanap yung ballpen at <laughs> oh my gosh, naloka talaga ako that time ha. Kasi nga yun, sa pinakadulo pala yung mga ballpen. Nawindang ang utak ko ng time na yan. Ayan na, nakahanap na tayo ng ballpen. At syempre, ang ating kasama ay naghahanap din ng ano, glue para ipamimigay natin. Pero magano po tayo niyan kapag talagang may mag-sponsor pa po, bibili po tayo niyan. Syempre, kailangan din po yan sa mga artwork. At syempre, kailangan din po yan sa mga artwork. Hindi po na, hindi po dapat mawawala yung mga ganyan. At syempre, sisikapin po natin na magkaroon pa tayo ng mga sponsor para po makabili po tayo ng iba pa mga, mga gamit ng, eh, ano, ng mga gamit ng mga bibigyan natin. Syempre, kailangan din naman natin na kahit na hindi kumpleto, kahit na hindi ano natin, basta makabigay po tayo ng mga school supplies nila. So, ayun nga, nag-ano pa nga kami kung ano pa yung mga kailangan. At syempre, si Kalingap Jose, ayun na nga, nag-ano nga siya, naghahanap siya ng mga iba pang ano yan, mga iba pang pwede nating bilhin.
para dito sa school supplies na ipamimigay natin. Willing-willing si ano si Kalingap Jose diyan. Kasi nga, ayan, ganyan yung ano, ganyan yung tema niya. Pag talagang mamimili kami ng pang-ayuda, ayan. So masayang masaya syempre kami kasi kahit papaano ay may mga taong nani, nag-ano po talaga sa amin. So ayun, nagandahan na ako sa sharpener na to. So kailangan nila ng sharpener. Alam niyo ano, gandang-ganda ako. Parang ako yung mas excited na magagamit ng sharpener na yan. Diba? Kasi ang cute niya. Ang cute niya, diba? Yung, alam mo ano, yung ano ba, Mickey Mouse? Ayan, Mickey Mouse ba yun? O ano? Ayan, so yung ano, shape nung kanyang ano yan, ng sharpener na yan. Kaya tuwang-tuwa ako. Kaya for ten pesos po siya. Yung sharpener na yan. Wala po akong nahanap na mura. So, dati kasi may mga sharpener ako nakitang mura. May twelve pesos, may ten pesos, may eight pesos. So, yan po ay for ten pesos po yung isa. Kaya, nag-abot po ng dalawang libo ang aming bayarin dyan. So, nine, one thousand nine hundred fifty-two ang aming binayaran dyan. May sukli pang for, ano, forty. Ayan. So, nag-ano nga tayo kung ano pa yung mabibili natin kasi para yung may halimbawa may mag-sponsor pa po, magbigay pa po sa atin ng tulong, ay di mag-ano, madali na lang po natin makikita yun. So, siyempre nag-ano-ano tayo, tingin-tingin muna tayo ng time na yan, ano. At yun na nga, tinitingnan ko nga po yung iba pang mga pwede pang anuhan natin, may dagdag natin doon sa school supplies. At syempre, sabi ko nga kay Kalingap Jose ay puro pink. <laughs> Napansin ko na puro pink yung kanyang pinili nung time na yun. Sabi ko may yellow dito. Ayan, so nagtanong din ako kung magkano yung ano, magkano yung iba pang notebook. At yung mga notebook na yan na nasa harapan ko ngayon ay thirty-five pesos. Ang mahal. Diba? So doon po ako nag-ano sa, syempre nagtanong-tanong po muna tayo para po malalaman natin kung magkano yung iba. Ayan nga yung sales lady, tinanong ko na nga yung time na yan. At ang mahal pala nun. Kaya sabi ko nga doon na, na tayo sa afford, diba? Ayan na nga, tinuro nga niya sa akin yung mga kulay yellow doon. At sabi nga niya sa akin ay ano, yung doon sa may dulo, yung kulay yellow na may tahi, yun po yung mura, twenty-three pesos. Pero hindi pa po natin alam, baka mamaya eh, wala pa pong anuhan, pasuka, ay hindi pa po nagpapasukan, di ba? Pag nagpasukan na, eh, baka mag twenty-six pesos o twenty-seven pesos na po siya ang kada isa. So yan, namili na nga po ako dyan kasi sabi ko kay Kalingap Jose, ito na lang yung bilhin natin para makamura tayo.
At yun na nga, ina, kahit namimili kami doon nung time na yun, ay namim- may namimili din ako sa akin. Ayan, may kasabayan ni si Kalingap Jose na namimili nung time na dyan. Ayan nga yung ano, tinitingnan niya yung mga kulay yellow. Kulay yellow tinitingnan niya. Pero nung nandun na kami sa counter, puro pink na ang nandoon. Ayan, binigyan ko din siya ng kulay yellow, blue dyan, pero hindi niya type. Talagang, alam mo yung ano, alam mo yung talagang color, ano, ah, paborito niya yung kulay na yan, yung yellow. Ayan, nagtanong na nga siya kung ay, okay na yan. Sabi ko, gagawin na lang natin sampu, pero ang nakuha po niya yan nung time na yan ay iilan na nakuha niya da, dyan. quinse piraso. Kaya nagkuha nga ako ng ibang kulay. Kasi sabi ko nga ito din. Ayan. So, nagkuha nga ako ng kulay blue. Nag, hinalungkat ko pa. Hindi po niya pinili yung kulay blue. Kulay yellow and pink ang pinili niya. Kaya kahit po nag-ano ko ng kulay blue, hindi po. At saka kulay orange kinuha ko dyan. Para yun na, maiba yung kulay. Pero sa ano naman, kasi yung talagang pinili niya dyan ay kulay pink. Kulay mink ang pinili niya, di ba? <laughs> So makikita niyo talaga ang ano ko yan. Inano, inabutan ko siya ng orange, ano yan, yung yellow. So ang pinili niya, uh, akala ko talaga kinuha niya yung kulay orange. At oh, yun pa, may kulay blue. Pero talaga yung pinakapaborito niyang kunin dyan ay kulay pink at ano, yellow. Yan ang pinakamadaming kulay ay yellow and pink. So yun po yung ano kinuha niya. May kahit may inabot na akong blue sa kanya, wala. Uh, sinas inanuhan pa niya ako kung ilang piraso nung time na yan. <laughs> Tapos so makikita niyo talaga kulay ano, kulay pink oh. Kulay pink ang kinuha niya. Hindi ko napansin yan. Hindi ko talaga napansin na kulay pink at saka yellow lang ang kinuha niya oh. <laughs> Tuwang-tuwa talaga ako sa ano na yan, sa itsura ni Kalingap Jose. Kasi inabutan ko na siya ng kulay blue at orange. Ayan, busy-busy ako dyan sa paghalongkat din habang naka-video ako sa kanya. Wala, wala talaga. Kulay pink oh. Halos kulay pink yung pinili niya dyan. <laughs> Tuwang-tuwa ako kay Kalingap Jose. Nung nakita talaga dito na halos kulay pink oh. Ilang pink yun. Diyos ko po.
No, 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 no.
Yan talaga nagpapatunay na talagang paborito niyang kulay ay mink. Hindi blue, hindi orange, o, diba? Saan ka pa? Siya nang namili niya na, <laughs> hindi ako.
Tuwang-tuwa talaga ako. Hindi ko talaga, nung nagbabayad na din ako sa counter that time, hindi ko talaga nakita na may rami pala yung kulay pink ang napili niya. So talagang inano ko talaga na baka may ano, baka may ibang kulay na napili siya. Pero hindi, hindi, hindi ko talaga napansin yun. So yun nga, nagpunta na nga siya ng counter para ipaano ang kanyang pinamili. At syempre, nagre-ready na din po ako niyan kasi magbabayad na tayo dyan sa cashier. At babayaran na din po natin ang ano ng cashier. Po, nagre-ready na nga po tayo dyan kasi tayo ang magbabayad dyan sa counter, sa cashier. So yan, nasa nasabihan ako ni Kalingap Jose na hindi, huwag mo nang ibaba. <laughs> Itapik ko yan ni Kalingap Jose. Ay, so, sabi ko sorry. <laughs> Kasi nga, yun ang, ang ano nung ano, uh, siya na yung mag-aano yan, siya na yung mag-aayos. Yan. Habang binibilang ng cashier yung mga notebook, nag-ano na nga ako dyan. So ako, ako na sana mag-ano dyan eh, magbabalot. Kaya lang, yun na nga ang ano natin. May napansin kasi ako nung time na yun na umalis din si Kalingap Jose. Yung matanda dun, uh, matanda dun ay tinakpan yung aking video. Ayan, so pumunta po siya dun sa mga notebook. Ayan, so napansin ko na po yung matanda dyan. Kasi nakita niya ako na nag, ano, nag, ano ng cellphone dyan sa harap. Siguro napansin ng matanda na naglagay ako ng cellphone dun sa harapan. At dun siya nagpunta sa harapan. At uh, yun na nga, kinuha ko na nga yung cellphone at binigay ko kay Kalingap Jose para siya na lang yung mag-video. At yun nga, nag-ano tayo dun sa ano yan, sa cashier na tayo magbabayad. Tinulungan ko na nga din sila dyan para madalian na matapos. Kasi yung, yung isang, isang ano, helper niya dyan ay siya na po yung naglagay dito sa ano yan, paper bag para dun sa pag-packing, packaging. Habang naghihintay po kami na ano yan, ayan, tinutulungan ko ng konti dyan yung cashier. Siyempre, kailangan din po natin. Yan, tinutulungan ko na nga dyan yung cashier. So alam niyo naman tayo na talagang masadya talagang matulungin tayo. Kasi naranasan ko din yung time na yan magganyan. Siyempre hindi naman lahat ng ano customer ay ganyan, di ba? Ayan, so tinutulungan ko na nga siya dyan. Kasi may naka, ano pa, may naka, naghihintay pa na isang ano, na isang customer. So yun, habang nakatumutulong na ako, di, parang hindi pa, hindi makahintay yung, at, yung isang customer. Kaya sabi ko, sige kako. Ayan, nagbayad na nga tayo dyan. <clears throat> Habang naghihintay ako ng ano dyan, nagbayad na din ako dyan para maano natin kung magkano yung ating babayaran. So, paabot na nga po ng dalawang libo. Nag-pray over pa ako dyan kasi nga sabi ko, ala Diyos ko po, baka kako umabot pa ng ano, umabot pa ng dalagtas ng two K, di ba? So, kahit pa paano eh, uh, pinag-pray natin na sana hindi.
At syempre, kailangan natin ng ano, kailangan natin pagkasyahin yung pera. At yun na nga, nag ano na nga.
Ayan po mga kalingap po, yung mga gwardiya dito. At nakilala tayo dito sa Old Top ito. Ayan po. Yung pangalan mo, sir?
Jasper Jeffrey Pitok po, sir.
Ayun. At saka si, si sir, ano?
Larish Regino.
Si sir, anong pangalan niya, sir? <laughs> Ayan po, mga kalingap po. At natapos na tayo nag uh, namili ng para sa ano sa school supply para po sa ating mga pupuntahan na mga beneficiary.
So ayan, tapos na nga po kami mamili ngayon ng mga pamimigay po namin. At dito po kami namimili sa ano, sa All Top. Ayan, sa All Top. Dito lang po yan sa ano, ang location po nila ay dito po sa Ligao. So malapit po yan dito sa may simbahan. Ayan. So ngayon, um, nag-ano po kami ng, nag-iipon po kami ng school supplies para dun sa mga bata na talagang hindi po nakaka- makakabili ng mga school supplies. So marami po sa atin nag-request at yun na nga po yung ano natin, yun na nga po ang gagawin natin. At alam niyo naman po yung ano natin, yung uh, makakatulong tayo sa iba. Ayan, kasama, kasama ko nga po, shout out, Kalingap Jose.
Shout out sa lahat.
Oh. Ay. So kasama po natin si Kalingap Jose. And then, yeah, shout out, Kuya. Kunin ko na yan, oh, helmet mo. Ayan. Kuya. Shout out dito sa ba, uh, ba, baggage counter.
Shout out po sa mga Patrick G.
Ano pangalan mo, Kuya?
Legaspi po.
Okay, thank you so much.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan.
May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong. Kung kinakailangan nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalingap. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.